Guys, ito na yung binili natin na ano, na pang replacement dito. Dahil pan ito yun, no? Sa ano ng helmet. Galing. So, ano natin to. Ito na yung sira. Sira siya eh. Kaya na bumalik ko. Okay, push ko pa. Tapos ngayon, medyo mabigat siya. Ganon din pala to. Parang siyang ano, parehas na parehas oh. Chrome din yung datingan. Parehas na parehas na chrome. Diba? Tapos ito na ano, bumabalik, diba? So ngayon, lalagay natin dito. Kasyang kasya. Hindi na kailangan ano. So palitan ba natin yung bagong screw? Ay, maliit. Yung ano. Ito na lang. Kasi hindi kasya yung ano. Pero okay na to. Diba? Kasi hindi kasya yung ano na to. Kanyang screw. Yeah, ang ingay ng motor mo. Yun, oh, diba? So, pasukat lang talaga sila, oh. So, ngayon, tingnan natin kung kakasya to. Talagang compatible na compatible. Kailangan maano ito. Yun. Ito. Tapos kabila. <laughs> Ayos. Diba? O, diba? Ayun o. Ayos na. Ayan. Okay. Diba? Oh yeah. Yes. Perfect. Kabila. Parang sira yan eh. So, yun yung original. Ito, replacement. Ayan. So, ano ulit? Yes. Galing. Thank you, seller. Thank you. Sukat na sukat. Thank you so much. Next time again. Recommended to, guys.